Tumayo ka ng mas mabagal, parang mas mabigat ang mga binti. Ang pag-akyat sa hagdan dati ay parang wala lang, ngayon ay isa ng pagsubok. Pero narito ang nakakagulat na katotohanan, hindi mo kailangan ng gym o protein shakes para maibalik ang lakas na nawala sa paglipas ng panahon. Marami sa atin ang lumaking naniniwalang ang lakas ay para lang sa mga bata. Kapag pumuti na ang buhok at sumasakit na ang tuhod, tila wala ng ibang magagawa kundi ang tanggapin ang paghina. Pero paano kung mali ang paniniwalang iyon? Paano kung sa edad na sixty, seventy o kahit eighty, may kakayahan pa rin ang katawan mong muling lumakas kung mabibigyan lang ito ng tamang nutrisyon? Sa Japan, maraming matatanda ang masigla pa rin ng walang gym or exercise machine. Nakakalakad pa rin ng maayos, umaakyat ng burol, bumubuhat ng groceries kahit nasa nineties na ang edad. At ang sikreto, hindi ehersisyo, pagkain. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang limang makapangyarihang pagkain. Hindi ito supplements, hindi shortcuts, kundi totoong pagkain galing sa kalikasan at nakasanayan ng matatandang Hapon. At sa huli, ibubunyag namin ang isang pagkaing maaaring makumpleto ang lahat. Matamis, nakakabusog, at posibleng nasa kusina mo na. Kung nakaka-relate ka sa paksang ito, pindutin ang like, makakatulong ito sa iba na matuklasan din ang mas mahinahong paraan ng pagtanda ng malakas. Ngayon, kilalanin natin ang isang taong patunay na mas malakas pa ang pagkain kaysa weights. Si Doctor Shigeaki Hinohara ang pinakamatandang aktibong doktor sa Japan, mahigit one hundred taong gulang. Nakakalakad pa rin, nagtatrabaho, gumagamot, kumakain ng parehong paraan na ginagawa niya noon pa. Habang karamihan ay iniisip na ang pagtanda ay hudyat ng panghihina, siya ay patunay na posible ang sigla kahit isang siglo na ang lumipas. Wala siyang iniinom na protein shake, hindi siya nagbubuhat. Ang ginagawa niya ay mas simple at mas epektibo. Kumakain siya ng may ritmo, may intensyon. At ang mga kinakain niya ay nakaugat sa tradisyon, hindi uso. Sa loob ng mga dekada, inirerekomenda niya ang mga pagkain na hindi lang nakakatulong mabuhay, kundi mabuhay ng buo, may lakas, may sigla, at may ginhawa. Ngayon, ilalahad namin ang limang pagkain na iyon. Totoo, abot kaya, at hindi kailangan ng matinding pag-digest o oras sa gym, dahil ang lakas ay hindi lang resulta ng pagod. Ito'y bunga ng karunungan. Karaniwan iniisip ng mga tao na kailangan ng gym membership, dumbbell o special supplements para mapanatili ang muscle. Pero sa matatandang Hapon, ang sikreto ay ritmo sa pagkain, hindi sa exercise routine. Habang tumatanda tayo, bumabagal ang digestion. Kahit anong kain mo, hindi lahat ay naa-absorb.
Kaya't ang solusyon ay hindi lang basta pagkain kundi matalinong pagkain, yung madaling gamitin ng katawan, yung nagbibigay ng nutrisyon, enerhiya at suporta sa metabolismo. Ang limang pagkain na tatalakayin natin ay hindi lang masustansya, idinisenyo sila ng kalikasan para magamit agad ng katawan. At ang ikalimang pagkain, magugulat ka, matamis, nakakabusog, at isa sa mga dahilan ng mahabang buhay sa Okinawa. Pero bago tayo dumating doon, simulan natin sa isang pagkain na malagkit, may amoy pero sobrang epektibo. Isa itong pagkain kayang baguhin ang pananaw mo sa agahan. Ang natto, malagkit, may hibla, medyo mabaho. Pero ito ang isa sa mga pinakaprotektibong pagkain para sa kalamnan. Sa Japan, staple ito sa agahan ng matatanda. Mula ito sa fermented soybeans, na may taglay na nattokinase, isang enzyme na nagpapabuti ng daloy ng dugo. Mas maayos ang sirkulasyon, mas maganda ang supply ng nutrisyon sa mga muscle cells. Pero higit pa roon, ang natto ay may kompletong profile ng protina. May lahat ng nine essential amino acids. Para sa matatandang hirap na sa digestion ng karne, ang natto ay banayad ngunit punong-puno ng sustansya. Mayaman din ito sa vitamin K two, nagtutulak ng calcium sa buto, hindi sa ugat. Lakas ng buto, tibay ng katawan. At dahil fermented ito, puno rin ng probiotics, ang mga good bacteria na nagpapalakas ng tiyan at tumutulong sa absorption ng nutrisyon. Para itong delivery upgrade. Ginagawa nitong mas epektibo ang iba mo pang kinakain. Ang iba, buong buhay nila ay natto sa agahan. At ngayong nineties na sila, umaakyat pa rin ng burol. Nakatikim ka na ba ng natto? Ay share sa comments kung paano mo ito ginawang mas katanggap-tanggap. Lahat tayo nangangailangan ng tips. Sunod, isang pagkain galing dagat. Maliit, mamantika pero punong-puno ng lakas. Ang sardinas, maliit pero matindi. Punong-puno ito ng omega three fatty acids, lumalaban sa inflammation at tumutulong sa muscle building. May vitamin D, calcium, selenium at C O Q ten din, lahat ay susi sa malakas na katawan, matatag na buto at malinaw na pag-iisip. And hindi lang iyon, ang sardinas ay tumutulong sa mitochondrial function, pinagmumulan ng cellular energy. Mas tibay, mas resistensya, mas sigla. Mababa rin ang mercury nito kaya ligtas kainin kahit ilang beses sa isang linggo. Isang maliit na lata dalawang beses sa isang linggo, pwede nang magpatibay ng katawan at isipan. Imagine mo isang simpleng agahan pero nagdadala ng lakas, balanse at ginhawa. Kung gusto mo ang ganitong kaalaman, mag-subscribe. May susunod pang episodes na kasing puno ng karunungan.
Ngayon naman isang pagkaing berdeng tahimik pero makapangyarihan. Ang seaweed, madalas mong makita sa gilid ng sushi, pero sa Japan ito ay pangunahing pagkain, hindi lang palamuti. Mayaman ito sa magnesium, iodine at potassium, lahat ay mahalaga sa paggana ng kalamnan at nerbiyos. At higit pa doon, sinusuportahan nito ang thyroid, ang tagapamahala ng metabolismo. Kung maayos ang metabolismo, mas madali ang pagpapanatili ng muscle. May taglay din itong polysaccharides, lumalaban sa pamamaga at pinapakain ang mabubuting bakterya sa tiyan. Mas maayos na digestion, mas maayos na katawan. Maaari mo itong isama sa sopas, isabog sa kanin o isawsaw. Hindi kailangan ng komplikadong recipe. Isang babae sa Okinawa nagdagdag lang ng seaweed sa araw-araw. Lumakas ang tiyan, nabawasan ang pagod, bumalik ang kumpiyansa sa paglalakad. Hindi ito palamuti. Isa itong tagapagpanumbalik. Nakatikim ka na ba ng wakame o kombu? Comment kung paano mo ito hinahain. Sama-sama tayong matutong tumanda ng malakas. Sunod, isang maliit, hindi pansin pero makapangyarihan. Ang mga buto ng lingga, karaniwan sa tinapay. Pero sa Japan, ito'y gamot. Maliit pero siksik sa calcium, magnesium, at healthy fats, lahat ay tumutulong para mapanatili ang lakas ng kalamnan at kasukasuan. Pero ang totoong sikreto, ang sesamin, isang compound na sumusuporta sa paglilinis ng atay at sa balanse ng hormones, lalo na sa matatanda. Para sa mga may edad, ito ay nagsusulong ng mas maayos na mood, mas kalmadong katawan, at mas maayos na pagbalanse ng lakas. May taglay din itong lignans, natural antioxidants na lumalaban sa oxidative stress, isa sa mga dahilan kung bakit mabilis mapagod ang mga kalamnan. At sobrang dali nitong idagdag sa pagkain, isabog sa kanin, ihalo sa lugaw, pwedeng iprito para sa mas matapang na aroma, durugin para mas lumabas ang sustansya. Mas maganda pa kaysa langis ng sesame dahil buo ang benepisyo ng buto. Isang lalaki na naoperahan sa balakang ay hirap muling makalakad. Idinagdag niya ang sesame araw-araw. Unti-unting bumalik ang lakas kutsarita sa bawat araw. Subukang durugin ito bago kainin, mas marami kang makukuhang sustansya. Bukas ng umaga subukan mo. Isang budbod lang. At ngayon ang huling pagkain, ang hindi mo inaasahang bida ng kwento. Matamis, malambot. Isang pagkaing madalas hindi pinapansin ng matatanda. Ang tinutukoy ko ay kamote, lalo na ang purple variety sa Okinawa. Punong-puno ito ng complex carbs at fiber, nakakatulong sa matatag na enerhiya at muscle recovery, pero higit pa roon. Mayroon itong beta-carotene at anthocyanins, mga antioxidant na pumoprotekta sa kalamnan laban sa inflammation at oxidative stress.
Hindi lang ito nagbibigay ng lakas, pinangangalagaan din nito ang katawan sa paggawa ng lakas. Tumutulong din ito sa pag-regulate ng leptin at ghrelin, mga hormones na nagkokontrol ng gutom at pagkabusog. Para sa matatanda, ibig sabihin nito ay mas madali kang mabubusog, mas kaunting cravings at mas madaling panatilihin ang timbang. May resistant starch din ito na nagpapakain sa mabubuting bakterya sa bituka, mas malusog na digestion, immunity at mood. Paano kung ang pagkaing pinaniwalaan mong dapat iwasan ay siya palang pinakakapaki-pakinabang sa muscle mo? Sa Japan, nilalaga lang ito ng may kaunting asin. O minsan pinalalamig at kinakain bilang merienda. Nakakabusog, nakaka-relax, pwedeng ihalo sa gulay, tofu, isda o kainin ng plain. Ang kamote ay hindi lang pampabusog, ito'y pampalakas na nagpapabalanse ng enerhiya at tiyan habang pinapanumbalik ang saya sa pagkain. Subukan mong mag-steam ng purple sweet potato ngayong gabi. Lagyan lang ng kaunting asin. Magpapasalamat ang katawan mo. Ngayon, narinig mo na ang lima. Pero kung isa lang ang kaya mong baguhin ngayon, alin ang uunahin mo? Hindi kailangang bongga ang pagbabago. Sa Japan, nagsisimula ang lakas sa almusal. Kung nalilito ka pa, simulan mo sa simple. Pumili ka ng isa sa limang ito natto, sardinas, seaweed, sesame, o kamote. Isama mo ito sa iyong agahan. Hindi kailangang maging espesyal. Isang kutsara ng sesame, ilang piraso ng isda, isang maliit na mangkok ng nilagang kamote. Ito ang magiging mensahe mo sa katawan, nagpapalakas tayo ngayon. Gawing ritual ang pagkain. Umupo, huminga, dahan-dahang ngumunguya. Gawing sandali ng pag-aalaga ang pagkain. Isipin mo may usok pa ang pagkain. Tahimik ang paligid. Kumakain ka ng may layunin. Diyan nagsisimula ang pagpapagaling. Hindi mo kailangan baguhin ang buong buhay. Baguhin mo lang ang ritmo, piliin mo ang isa, ihanda mo bukas, ipaalala mo sa sarili, pinipili kong lumakas. At bago tayo matapos, isang huling paalala mula sa taong nabuhay ng higit sa isang siglo. Sabi ni Doctor Hinohara, ang pagkain ay hindi lang panggatong. Ito'y mensahe mo sa katawan. Sabihin mong maganda. Ang buhay niya ay patunay mahigit one hundred taon ng lakas, trabaho at paglilingkod. Walang supplement, walang regimen, kundi tradisyon, ritmo at malasakit. Hindi ka sira, kailangan mo lang ng tamang nutrisyon. Simulan mong pakainin ang lakas mo. Ang pagtanda ay hindi pagbagsak. Isa itong paanyaya para alagaan ang sarili. Mula sa aming lahat, manatiling malakas, manatiling banayad at magsimula sa almusal.